You know. Morning po mga ka-Harv. Welcome sa ating channel. Ngayon ay Tuesday, March twenty-six. At uh, papasok tayo ngayon sa trabaho. So kahapon na uh, galing kami sa ano sa isang dentist. Ang hirap pala maghanap dito ng, ng ortho, yung para mag-ayos ng teeth mo, di ba? Di ba, may sungki ka, ano? Di pala ganun kadali. Tapos napaisip pa kami na siguro tama yung sinabi nung ni auntie, nung naging kaibig, yung kaibigan namin po, na mas mabuti pa rin mag-retire sa Pinas. Yun ang pag-usapan natin ngayong umaga na to sa ating channel, Harv T V. Tapos ka, kapapakinig ko lang ng uh, balita. Issue pa rin or uh, parang number one topic pa rin dito sa Canada. Yung balita sa Quebec yun. Ay marami pa rin ano, family ang walang family doctor dito. So, ibig sabihin kulang po ng doktor. No? Tapos uh, yun nga, nung nasa Quebec kami, wala, wala po kaming doktor. Nasa Montreal, wala kaming family doctor. So ang ginagawa namin, pag talagang masama yung pakiramdam mo at kailangan mo magpatingin, pumipila kami sa mga medical clinic, yung maliliit po na clinic sa Montreal. So ganun po yung ginagawa namin. Pero yung tipong may mag-monitor sa'yo, wala, wala po kami noon. Ang hirap po mag-ano, nakapila pa kami nun eh. Nung time na hanggang sa umalis kami, after five years, wala, wala kaming uh, naging family doctor doon. Tapos nung lumipat kami sa Ontario, kung hindi pa po kami ni-refer ng kapitbahay namin, na napakabait na kapitbahay namin, hindi pa po kami magkakaroon ng family doctor.
Ganun po kahirap dito maghanap ng ano ng family doctor sa Canada. Ewan ko lang po sa ibang province na mag-comment po kayo kung, kung sa province nyo po o sa lugar nyo po dito sa Canada ay madaling maka, magkahanap ng ano ng family doctor. As nga po yung kaibigan namin si Auntie, uh, sabi niya, Pinay po siya, no? Uh, napagdesisyonan nila na ngayon, no, sa ngayon eighty percent o ninety percent na mag-retire sila sa Pilipinas. Ang, uh, ang ibig niya sabihin, kung meron ka namang uh, means na, halimbawa, just in case magkasakit ka at meron ka namang pera na makukuha sa mga benefits mo, sa pension mo, sa kung meron ka pang naiipon. Kasi may makukuha kang pension eh. Uh, pag naka sixty, sixty-five ka na eh, dito sa Canada. Kung nagwo-work ka po ah. Gamitin mo yun sa Pilipinas, yun ang panggastos mo. At kung may extra ka ang, at kailangan mo mag ano, no, mag, uh, mag, magpagamot at may pera ka, mas maganda pa rin sa Pilipinas kasi maraming, sabi nga niya, marami rin namang mahuhusay na, marami nang mahuhusay na doktor sa Pilipinas. Ang kailangan mo lang pera. Kumbaga yung ibig niya sabihin, yung makukuha mong pension at uh, retirement monthly dito sa Pilipinas, ay sa Canada, gamitin mo sa Pilipinas. Malaki pong halaga at hindi ganun ka mahal. Lalo na kung ang plano niya kasi tum- tumira sila sa province nila eh. So, maganda pong ano, no, ngayon napapaisip din kami mag-asawa na, oo nga no, kasi hanggang ngayon hindi pa rin masolusyonan ng Canada yung kakulangan sa doktor. Ah, kasi nga kahapon lang, magpapaayos ka lang ng ngipin na yung parang brace or ortho yung hinahanap namin, hindi nila kaya. Hindi tulad sa Pinas po. Uh, I think yung mga doktor sa Pilipinas, uh, dentist sa Pilipinas, ano eh, marunong din silang mag-ayos ng teeth mo, yung hindi lang dito kasi ano eh, specialist, halimbawa ano ka lang, general uh, dentist ka lang, parang ganun. Ortho, may ortho doon sa Pinas, parang mostly ano eh, mahusay po talaga eh, yung mga doktor natin tsaka dentist. Pati nga sa mat- mata eh, mura doon nagpapagawa si ano si misis ng ano ng salamin kasi nga po mura doon. So yun na, napapaisip na rin kami na I think pag dumating yung time na uh, kailangan na namin mag-retire, kung ganito pa rin ang magiging sitwasyon sa Pilip sa Canada na yeah, libre, libre ang uh, gamutan, pero bago ka pa nila tingnan, eh yung tipong nakapila ka tapos kung talagang ano no, uh, nasa bingit ka na ng kamatayan, parang ganun ang nangyayari. Sabi nga, yun nga sabi ni auntie, eh, sa ano, ma- mache-check up, mache-check ka kaagad, may x-ray ka, makukunan ka ng dugo, dito pipila ka pa. Ganun ka, ano. Yun nga lang, pera talaga ang kailangan mo sa Pilipinas. Pero yun nga sabi niya, pwede mo namang magamit yung ano mo. Parang pwede, sabi niya meron ng inilabas ang Canada na pwede kang makareceive ng pension mo kahit na nasa nakatira ka sa ibang bansa. Tapos, isa pang napapansin namin, parang mahina yung ano, pulis dito. Pagka, halimbawa, nanakawan ka or narab yung sasakyan mo, no? Walang ginagawa <laughs> yung ano, pulis. Eh, gagawaan lang ng report. So, ang nangyayari, kaya lumalala yung ano, yung car theft. Kasi wala silang ginagawang aksyon. So, parang napapansin namin na hindi ganun kalakas yung ano, yung yung law enforcement dito. Sa Toronto, daming balita na ano, pinapasok ang bahay. Ano, hinahayaan mo, tapos sasabihin mo, ano, sabihin ng polis sa'yo, iwan mo na lang yung susi sa, sa ano, sa harapan ng bahay mo para hindi ka na lang daw pasukin o para hindi na lang kayo masaktan. So parang pinapalabas mo nun, mahina yung ano, law enforcement nyo. Pagka ganun kayo, di ba? So parang napapansin namin na medyo may flaw yung ano, yung uh, law enforcement sa Canada. Na ganun, hayaan nila na ganun na lang. Kaya ang daming na car theft na incident dito dahil kulang sila sa control ng mga ganung bagay.
Yun yung, so although yeah, maging naging mga nakatira ka sa ano, magandang, may magandang, kaya lang meron pong ano, no, minsan hindi, hindi rin magandang, kumbaga, hindi mo makukuha lahat. May neg- may negative, may negative din po. Pero yun ang naisip na medyo alarming yung gano'n na sasabihin ka ng pulis na iwan niyo na lang yung susi sa harapan ng bahay niyo. <laughs> So parang pina, pinapaalam mo sa mga car theft na mahihina kayo, mga pulis, parang gano'n. Well, siguro mag, magbabago pa yan. Hopefully magbago pa, no? Pero sa ngayon, parang naisip namin na maganda pa rin talaga sa Pilipinas. Ang ano mo nga lang, kung nagwo-worry ka sa just in case kailangan mong ma-hospital or ano, siyempre matanda ka na nun. Kailangan mo talaga ng ano, ng pera, paghandaan. Kailangan mo paghandaan yung uh, bu- magiging buhay mo sa Pinas. So, yung po, yun po, po ay isang ano lang, uh, idea lang na kinukonsider din namin na iba pa rin talaga pag sa Pinas ka kasi nandun maraming doktor. Sa may pera ka lang, no, na panggastos. Di naman kailangan ng ano, ng ganun kalaking halaga sa Pinas. Simpleng buhay lang. Yun, yun, parang naisip din namin na mag-retire na lang sa Pilipinas. Matagal pa naman po yun. Pero tayo dito <laughs> sa, sa Canada, eh, magtrabaho muna tayo habang bata pa tayo para sa kinabukasan ng pamilya natin at saka ng anak natin. So, yun muna po, no? Hanggang sa muli po at uh, malapit na tayo sa work. God bless po.